Ay, oo, dire-diretso yan. In fact, I think this morning meron na isinarang isang illegal entity o isang
Uy,
opisina na walang lisensya. So yung ating licensing and adjudication service sa pangunguna ng ating Undersecretary Bernard Olalia, siya ay nanguna sa pagsasara ng isang establishment or isang opisina na nagre-recruit ng walang lisensya, kaukulang lisensya.
Yun, nako.
So tuloy-tuloy yung programa against illegal recruitment and against trafficking in persons.
Talagang, Usec, ano, hindi pa rin talaga sila natatakot, no? May nahuhulit, nahuhuli pa rin talaga tayo, no?
Ang kailangan namin siguro, Jenny, is kagaya ng inyong programa, let's always re-echo ano ba yung mga dapat tandaan ng ating mga kababayan, ano yung dapat nilang iwasan, ano yung mga red flags.
Yes po.
So kung ikaw ay nare-recruit sa isang restaurant or sa isang fast food center, that is not proper. You should, the recruitment, the application stage, and all the documentation should be done inside the office of the agency.
Correct.
Oo.
Teka, Usec, ngayon uso ang online, di ba? Lahat may mga hawak na gadget. O yun, may mga hindi lang sabi natin physical but online na rin. Paano po ninyo nilalabanan to at tinutulungan yung mga agency natin na yung mga lehitimo, kasi may mga naglalagay dyan, eh, fake pala, hindi pala yung kanilang official account, tapos nagre-recruit din. Ano po ang coordination nyo with the mga travel agency po na ito sa mga fake na kanilang mga Facebook account, eh, naghihikayat na magtrabaho din sa ibang bansa?
Oo. Oo. Linawin ko lang, Jenny, yung travel agencies, we are not into that.
Aha.
Our regulation component or our regulatory measure is with the recruitment agencies.
Recruitment pala, opo.
Oo.
Ah, okay.
But alam naman natin kasi na yung may mga travel agency who are also getting involved or engaging themselves into illegal recruitment. So bawal din yan. Kasi you're a travel agency, you're not supposed to recruit.
Oho. Yes.
Diba?
Oo.
Oo. Yung mga nakikita nating mga Facebook page or yung mga nagpo-post dyan sa iba't ibang social media platform, yes.
Platforms. Online, yes.
At kung yan ay hindi nararapat, yan ay pinapa-take down ng ating, may coordination ang ating licensing and adjudication service ng DMW sa Facebook para yan ay pa-take down.
Yun. So meron na rin pala tayo niyan, Usec.
Oo, yung mga misleading advertisements at saka yung mga kaduda-duda, yan ay pinaiimbestigahan natin at ito ay pinapatanggal.
Oo, correct.
Of course, may coordination naman tayo sa Facebook or sa other media platforms.
Oo.
At Patuloy din yung ating mga advisories na mag-ingat sa mga kanilang application. Yung nga nabanggit ko, any recruitment activity, you should always coordinate or check the DMW website.
Yes, DMW.
Or pwede namang tumawag sa DMW at iklarong mabuti ito ho ba ay legal na ahensya.
Yan, tama po.
Oo.
Oo.